Ngayong umaga, mula dito sa Olis Mountain ay puntahan naman natin ang isa din sa magandang pasyalan dito sa may Barangay Paoay, Atok, Benguet. Ang Haights Place, ano, sa may Sakura, kung saan meron silang mga rooms na ino-offer kung gusto kayong magstay overnight at ayaw nyong mag-camp, meron silang mga kwarto at meron ding restaurant sa loob ng compound. Tara at puntahan na natin.
Ayan. So, challenge natin ngayon is palusong and single path yung daan kasi ano, yun yung ayun no. Yun yung dinaanan namin kagabi, ano. Ah, kahapon pala, at three o'clock kami dumating dito kahapon eh. So ito yung challenge natin ngayon. Alanganin tumukod kasi makitid. Ayan, dito mas malapad-lapad, pero doon makitid doon sa sa ano, makitid doon sa baba. Mas makitid doon sa baba. Ayan. Ayan no, tapos may ano, kaya dapat dito alalay lang. Hindi ka pwedeng mapunta sa gilid, hindi ka pwedeng mapunta sa gitna. <laughs> Kaya alalay lang. Mahaba pa naman itong ganito hanggang dun sa may sakura. Ayan no. Kamera lang tayo. At dito, mula dito, tanaw mo na yung ano, vegetable terraces dito sa ano, ah, barangay ng Paoay, no? Diyan sa tapat na yan, sa kabila na yan ay Sitio ah, Englandad. Tapos yung pinuntahan naman natin is Sitio Otis, no? Doon sa may Mount Otis, yung ating pinagkakampan. So, isang barangay lang nakasakop sa kanila. And yung buong area na yan is, buong kalawakan na yan, eh, lahat yan ay vegetable terraces. So yun yung pangunahing ah, produkto dito, no? Gulay sa Atok Benguet. Ayan, mahaba yan, ganito lagi. Ganito lahat yan. Ano? Ang tawag dito? May mga basag-basag na kasi semento, kaya rough na siya. Tapos dito, single path lang talaga yan, no? Pathway lang siya. Tapos meron ka pa minsan dito nakakasalubong na four wheels, kaya kailangan mo humanap ng spot na pagtatabihan. Kasi tulad nito, mas malawak dito, pwede kang tumabi. May mga party doon na masikip. Kaya pag may four wheels, tulad ng motor natin, ang bigat, hindi tayo pwede umatras, no? Hindi natin maiatras to.
Paano tayo atras dito? <laughs> So dito maluwag pa naman na. Doon sa unahan. Ah, doon sa ano na pala nadaanan natin ang masikip. Dito maluwag na yata. I think dito sa buong parte na to. Maluwag na to lahat. Distansya tayo ng konti kasi palusong yan dyan. Hindi pwedeng dikit-dikit kasi baka madelay ka ng preno. Bawal yun. Ah, tayo'y sumulubsob dun sa puwitan ng ating kasama. <laughs> Ayan, so napaka sulit ng experience dito sa first time natin dito sa Benguet, no. Talaga namang solve na solve ang ating gala rito. Benguet, Atok Benguet, no. Tapos daan kami dito sa may Sakura. Ayan. At iba-vlog daw namin tong ano. Ito yung Sakura, ayan, no. Sakura Park. Dito yan sa babala ng Mount Otis. Hindi kami mag-ano dito. Iba-vlog lang namin. So ayan, tapos tayo sa loob. Ayan, magbabayad ka ng entrance dito sa ano na to. Doon naman yung canteen. Ayan, yung may black na building na yan. Sa likod niyan, pasok ka lang, sa, tuloy-tuloy ka lang diretso sa likod. Yun ang canteen nila. So dito ako magpa-park, masikip na doon. May park pa naman, oh. Ayan. So ito yung tinatawag na Sakura. Ayan. So vlog namin yung bahay. Ay, yung ano, transient ito eh. Parang tra-, ha, transient. Tapos may restaurant dito. Ah, dito sa komunidad na to, ito lang yung nag-o-offer ng breakfast dito sa malapit, no. So yung iba malayo na. So kung nandito ka at overnight ka dito, wala ka namang, ah, supply, food supply sa pang almusal, pwede kang bumaba kung nandun ka sa Otis, doon ka nag-camp, or dito ka, pwedeng tumuloy dito. So pwede pwede dito magpaluto ng almusal. So ito yung Sakura. Ayan. Pwede dito day tour, pwede ka rin dito mag-overnight. Ito yung pinakano nila, transient. Tapos pasok ka lang dyan sa likod is canteen. Ayan, dito may mga table table. Ayan. So pasukin natin sa loob. Si Sir Jun, masok na, masok siya doon. Tingnan din ako. Dito ako sa likod. So ito yung mga ano nila. May mga bins dito, pwede ka dito mag-almusal, kumain, no. Ayan naman si Sir. <laughs> Ayan, tapos ito yung uh, kitchen, no? Ayan, yung kitchen. Tapos, ayan yung ano, ito may C R dito. Mga common C R. Pwede siya sa male, pwede sa female, no? Ay, ha? Oo nga.
Magkabukod pala, ayun. Sa kabila yung female at saka female. Kabukod. Tapos may mga kakanin dito. Ayan. Paninda. Ito yung mga
Isang chicken omelette, isang vegetable cheese omelette, isang butterfly blue tea lemonade, isang um, rosemary smoked chicken.
pagkain na ino-offer nila. Ayan. Hotdog with egg, longganisa with egg, vegetable cheese omelette, uh, shock sakura with ano, home baked bread, no, tortang talong, rice.
Ay, wala na po yan. Rosemary chicken sandwich. Hindi na yan? Yung smoked chicken sandwich po. Yun, yun, yun.
Ayan, mas marami pang iba.
Apat, tatlo yun?
Ayan. May mga ano din, sabaw-sabaw, no, bulalo, pancit canton, chopsuey, pork sinigang, ayan.
Oo, yun.
Mga soft drinks. So, almost kompleto sila dito sa ano, kanilang ano. Kaya meron dito sa kabila, meron din dito ng space para kainan kung gusto mong kumain dito. Parking area doon sa taas. Ayan. Tapos mamaya sama tayo kay ano, sama tayo dun sa uh, isang may-ari dito at tingnan natin yung kilang room, no, yung transient room. Ayan.
Come to Haights Place. This is Hates Place.
Yeah, ma'am, thank you po.
That's our family name.
So, hindi po siya heights, hates po siya.
Hey.
A siya eh, A.
Ah, okay. So, mali po ako kanina.
Hindi E.
Uh, ayan si Ma'am Susan, no, yung may-ari dito sa Haights Campsite, no, dito sa may Sakura.
<laughs> So, hates uh, campsite. Okay, Sakura. So, tutulungan po tayo ni Ma'am Susan na makasilip po sa kanilang rooms.
Ayan. Silipin natin yung kanilang ano, uh, rooms na ino-offer dito sa ano ano sa Haights Park, no.
Uh, nagkaroon po tayo ng idea sa lahat ng mga pupunta dito. At baka gusto nyo rin mag-stay dito sa may Sakura o kaya dito sa campsite.
Dito lang yan sa may looban ng Sakura. Madadaanan nyo papuntang Olis Mountain yan. Tapos pwede kayong kumain dito. Meron din silang space na kakainan dito sa may ano,
Ay, may tao din.
Ay, tao po. <laughs>
ah, taas sa gilid lang ng kanilang mga rooms,
The
So, ano yung
no.
campsite is actually in the other side.
sa likod po.
This is the main house.
Ah, ito po yung main house.
Ito yung main house ng Haights Place.
So, meron po kayong ilang rooms po, ma'am?
We have three rooms.
Three rooms po. Yung isang room, ito may outside.
Ayan, may three rooms silang pwedeng arkilahin dito.
Pero ito, anyway, yung room na yan, katulad ng isa dito.
Ito.
Same lang po sila lahat.
Oo, hindi. Ito iba. Uh, this is good for six.
Ah, ito po yung pang family.
Good for six. It's all for family.
Opo.
Good for six.
Ayan, so
Pwede kang pumasok to see the bathroom inside.
Ah, papasok po tayo yun, ha.
Oo, pwede.
Ang <laughs> ganda ng kwarto nila dito.
Sige, sir.
okay po. So ito yung pinaka the largest room, ma'am, sa tatlong room na ino-offer nyo.
Maamoy pagpasok mo dito sa kwarto, mga
Ah, okay.
No, good for six.
lods,
That is four thousand
Good for six.
iba-iba yung ano,
five hundred. Mura.
five hundred?
yung uh, scent niya,
Four.
four thousand five.
yung amoy.
Ah, four thousand five hundred overnight po yon.
So, yan yung kwarto nila dito, yung kama.
Yes, that's good for four. I good for six, I mean.
Ah, what time po pwedeng ano, ma'am, yung
Two in the bed. Check-in time is two P M.
So, napaka ganda
Check-out time is twelve noon the next day.
twelve noon the next day? Okay po, thank you po.
tapos ito yung banyo nila dito sa loob.
So ito yung room nila dito, good for six. Ah, ang rate po nila is four thousand five hundred.
Ah, laki nila ano.
Only four thousand five hundred sa ganito kalaking room.
So, yun, pinaka-importante dito yung ano, uh,
So may tatlong room silang ino-offer dito. Ah, so far ito yung pinaka malaki.
yung hot water.
Ah, good for six, no?
So, yan, may shower, tapos may hot water.
Ayan. Tapos meron din siyang sariling C R dito sa loob.
Yan yung banyo nila dito.
Ayan, silipin natin.
Napakaganda at saka napakalaki yung banyo. So, yan. At saka, siyempre, yung amoy ang bango. <laughs>
<laughs> So, amoy sakura nga.
So, oo.
<laughs> Amoy sakura yung loob.
Parang amoy, amoy bulaklak yung ano, pagpasok nyo dito sa kwarto, amoy bulaklak.
Mm. Ang bango yung kwarto nila. So, ito yung shower. Ayan.
Parang isang uh, bed good for two.
Ayan. Shower, tapos C R.
So, tatlong bed, meron silang uh, good for six dito.
Ayan. Tapos dito, I think, ano to? Di ba nabubuksan?
Ito yung pinakamalaking rooms daw.
Ay. Ah, ito sauna? Ah, hindi. Ah, likod na pala siya. Akala ko may sauna dyan.
Paglabas nyo dito, nandito yung mga tables.
So, ayan. May three beds. This is only four thousand five hundred.
Kung gusto nyo mag-dine o mag, mag
Ayan. For, ah, mag-check-in kayo dito ng two o'clock in the afternoon. Tapos, twelve noon.
Ito yung good for four to five.
So, ah, meron pa isa dito.
Ayun.
Good for four.
So, another room.
Dalawang kwarto kami na ganyan ang
Ayun.
Itong three at saka yung one po.
Good for five to four person, no?
Same po sila. At
Ang rate niya, ma'am?
three thousand five hundred.
Ah, so, ito naman, sa pang-apatan is three thousand five hundred ng rate niya, no?
ito yung, oh,
three thousand five hundred, napakamura lang, no? Mag, murang-mura.
Mura ha?
<laughs> Tapos, napakaganda ng place. Ang bango pa ng place ni ma'am. <laughs> Ayan.
design.
So,
Tapos yung kama, talagang parehong-pareho.
kama, che. Ang lambot ng kama. Tapos, ang linis.
Siyempre yung pinaka-importante yung ano, yung amoy.
<laughs> Ay, yung amoy, no?
<laughs> Tsaka paglabas nyo dito, yan yung makikita nyo mga Lodski.
Very, ano, fresh yung ano, air dito.
Oh.
Yung ano, atmosphere, napakaganda.
Ganda. Ito three thousand five hundred.
three thousand five hundred, uh, four thousand five hundred naman.
Yung isa four thousand. So, ito yung three thousand four hundred.
Tapos,
Tapos yung itong good for six person ay four thousand four thousand naman ang uh,
ayan. Dito yan sa may ano, Heights, ah, Haights Place dito sa may Sakura, no? Yan, madadaanan ito pagpapuntang Olis Mountain. So, ayun, labas na tayo. Dito na tayo sa labas. Tingnan natin dito sa labas. So, ito yung place nila. Ayan, may parking dito. May parking din doon sa taas. Ayan, ayun yung motor natin, no? Tapos dito sa likod, ayan. So, likod na to. Ito na yung pinakalikod. Tapos yung sa dulo, yung pinunta natin kanina doon sa may kitchen na meron dong pwedeng ano, no, pwestuhan kung gusto mo kumain, no? So, both sides meron. Meron din naman sa loob kung gusto mo kumain indoor, no? Ayan. So, yan lang muna, no, sa ating uh, vlog for today dito sa may Haights Place, no? Dito sa Atok Benguet, no? Malapit lang din to sa ano, highest mountain, no? Highest mountain, highest point of the highway system of the Philippines, no? Malapit lang to. And then kung pupunta kayo dito, so wag niyo nang palagpasin puntahan din yung Olis Mountain kasi malapit lang din dito yung Olis Mountain. Madadaanan mo exactly to. Actually, kung pupunta ka ng Olis Mountain, madadaanan mo to. Uh, nasa bandang left side siya, makikita mo sa may gate, Sakura and ayan, Haights Place. Welcome to Haights Place. Ayan. Sa Paoay, Atok Benguet, no? Barangay Paoay, Atok Benguet. Uh, so ayan. So Napaka-affordable lang ano, mga pagkain nila do affordable lang. Ah, below two hundred pesos meron ka ng ano, pagkain masarap na ah, talaga namang susulitin mo <laughs> makain, no. Okay. Tara, at tutuloy na tayo sa ating paglalakbay.
Ah. Oh. Ayan. So, hindi ko lang alam kung saan ang daan namin. Si Sir ang nakakaalam kung saan kami dadaan. It's, baka it's either ano, Marcos Highway or ano, La Union. Yun lang ang choices namin kasi parang bawal na ata ngayon mag ano, bawal na ata mag Kennon, no? Hindi ko lang alam kung pwede pang mag Kennon ngayon. Pero sabi ni Sir baka bawal na daw. Kaya option natin is Marcos Highway and La Union. Yun yung dalawang option natin na dadaanan pabalik ng Urdaneta. So, ayan. Ganun pa rin ang dadaanan natin dito. <laughs> Single path, no? <laughs> Ayan, no? Very challenging. <laughs> Sa mga katulad kong limited pa lang ang ating ano, no, skills pagdating sa big bike handling, no? Bagay, hindi naman siya ganun kasikip. Carry carry na. Ayan. Dito is buo na ang kalsada. Wow! Masarap na sa pakiramdam pag nandito na sa patag, no? Plansado na yung kalsada. <laughs> Wala ka nang kaba. <laughs> Ayan, no? Grabing ganda. Ayan yung mga nakabubong na yan, eh, sa ano, taniman ng strawberry. Ano, naka ano, ayan, no? Naka greenhouse. Strawberry yung mga yan, ayan. Tapos yung mga green na green dito sa baba natin, ayan ay cabbage.
Ayan, so five kilometers away from here, no, is ano na, Atok highest point, no, second highest point of the highway system of the Philippines, no. So kakaliwa tayo dyan. Ay, grabe yung sa harapan natin, no. Grabing ano yan, tanawin yan. Ganda, oh. Wow. Sobrang ganda ng tanawin. Lalo tayong visor kasi mainit, naalikabok. Nalalanghap natin yung mga gabok pag may truck na ano, nasasalubong. Ayan, oh, grabe yung view natin dito sa ano, right side. Uh, I think yung sa harapan natin doon, no, sa may taas. Ayun na yung pupuntahan natin ngayon, highest ano no, highest point, no, dito sa Atok. So hindi na namin pupuntahan yung Tinoc, siguro next time naman kasi nga uh, uuwi na kami mamaya. So kailangan namin makauwi ng J M A bago pa mag siguro mga seven or eight ng gabi, no. Um, kung kagabi ay, ay kung kahapon ay iniwasan namin yung uh, Skyway. So mamaya no choice kami kung di yun ang aming tatahakin mamaya, gawa ng medyo pauwi na tayo at may pagod na ng konti. So doon na tayo sa mas mabilis at mas madaling daan, no. <laughs> Kasi kung doon tayo sa harbor, sigurado yan traffic na yan mamaya. Yung Harbor Link, no, Cavitex, traffic na yan. So by the way, ayan na, papalapit na tayo sa highest point ng Atok, no. Grabe talaga dito, no, lahat ng kabundukan ginagawa nilang terraces, no. It's either rice dun sa ano, sa ano ba yun, Banawe. Eh, rice terraces naman yon. Dito sa Atok Benguet is ano naman, vegetable terraces naman siya. Kakaiba naman siya. Terraces pa rin pero iba naman yung produkto na itinanim. Gulay naman siya. Kasi dito daw sa Atok Benguet, ang pangunahin dito produkto talaga is gulay. Gulay daw talaga ang ano dito. And then dun sa Banawe is rice. May mga gulay din doon, pero more on rice daw yung ano. Pero yung gumagawa daw ng mga terraces dito is mga taga Banawe din. Parang yun na daw kasi talaga yung nagiging expertise nila. So hinahire sila ng mga taga rito sa Atok. Yung mga taga Banawe, sila yung mga pumapakyaw para gawin yung mga terraces nila, no? Yung mga vegetable terraces, no?
So, ang galing. <laughs> Ayan. Pine trees everywhere, no? <laughs> Kung saan ka, kahit saan ka lumingon. Noon, nung napapanood ko yung mga vlog, yung umpisa pa lang ako nanonood ng vlog, akala ko dito sa Baguio, parteng Cordillera, yung mga nakikita nating, uh, pine trees na sa tabi ng kalsada is tinatanim. Hindi pala, talagang ano no, kusa siyang tumutubo dito sa ano no, Cordillera region, no. Nakikita mo siya kung saan saan tumutubo. Akala ko tinatanim lang talaga siya sa mga tabing kalsada. Hindi pala. Kasi nga siguro malamig dito kaya oh, mabilis mabuhay dito yung mga pine trees. Mainit na. So kung kagabi sa aming camping eh, sa aming campsite eh, grabe yung lamig. <laughs> Halos hindi kami nakatulog ng magdamag gawa nung lamig nga, no. Ngayon naman sa ating biyahe ay sobrang init naman, no. Pag tumigil ka, ramdam mo pa yung lamig, pero pag nandito ka sa biyahe ngayon, kasi mabagal ganito. Highest point, ito na yung highest point of the Philippine Highway System, no? Ito na siya. Ayan, no, highest point of the Philippine Highway System. So walang park. Hanap tayo ng park. May truck sa likod. Yun. Ah, ayan. So picture lang kami dito, kunting video. Ayan. So ito yung highest point ng Atok Benguet, no? Highest point ng Highway System of the Philippines. Dito sa Atok Benguet. Nandito na tayo. Kung no-, noon eh, nakikita na natin sa mga vlog ng mga kapwa natin vlogger. Ngayon ay nandito na tayo mismo. Tayo na mismo yung ma-, nandito para saksihan kung gaano kaganda itong ano, no, highest point.
Yun oh, grabe. Yung baba. Yan. Tapos punta tayo sa view deck. Tingin tayo doon. View deck. Tapos magpipicture tayo doon. Tama sila, sir. Balot to. May balot sa tanghali, no? <laughs> Woo! Grabe! Yung view dito. Ayan, oh. Yung bundok. Wow! Sobrang ganda. Kita nyo naman sa baba, oh.
Ayan, so ito yung highest point dito sa Atok Benguet, no? Ng highway system of the Philippines. Ito yung the second highest point. So, ang original talaga is ano, yung Tinoc Ifugao, no? Ayan, so picture kami dito maya maya. Whew. For the first time, nakarating din tayo dito, no? Ayan. <laughs>